Wow, napakagandang yellow face Lutino to.
Ganda.
Grabe, napakaganda at umuulan pa ng Opa Lutino Sable mga paps.
Wow, laki oh. Yan, halo yan. May matured, may bata.
Napakaganda ng ulo, pati buntot oh.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun oh. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, no? Uh, finally, si Boss Renan sabi niya, Don, bigyan mo nga ako ng budget na yellow face. Sabi ko naman, Boss, sakto, meron akong ibibigay sa'yo na pangmalakasan, proven, proven hen yellow face. No, kasi nga na-out ko yung partner nun. No? Ang ibibigay natin kay boss ay Opa Lutino Sable pa yan mga paps. Kung tawagin ng iba ay Bloody Mary. No? Talagang pulang-pula yung buntot, pulang-pula yung ulo. Tapos sabi ko, boss, gusto mo ba ng ganito? Ang ganda rin ng presyo nito. No? Lalo na kung makapagpabuka ka ng Opa Yellow Face Lutino. No, so ito yung nakuha niya. Tapos yung in-offer ko, tuwan-tuwa si boss. Partida mga paps ha, nasa labas siya, ibig sabihin nasa galaan. Pero agad naman siyang knockdown. So, so ito yun mga paps. Tingnan nyo kung gaano kaganda yan. Yun oh. Opaline Lutino Sable D N A cock. Yan, quality quality oh. Tapos, proven hen na yellow face. Ang laki oh. Oh, made in Australia. <laughs> Grabe no. Oh. Ah. Nako. Yan oh. Jackpot si Boss Renan dito. Si Boss Renan, kaya sobrang mura ko binigay. Kasi, ano siya mga paps, ah, uh, suki na. No, madaling kausap si boss. Mas mahirap nga kausap kay boss eh. <laughs> No, ayun oh, ah, mahiyain. Tapos ito, ang ganda talaga ano ng yellow face oh. No, jackpot na jackpot oh. Mahiyain, ayaw tumapat sa camera. Oh, yan oh. <laughs> Ah! Ganda, grabe. Gigante oh. Woo! Ang laki oh. Wow. Yellow face. Ang ganitong parisan mga paps, dalian nyo na, meron pa ako. Dalawa na lang. Dalawang pair na lang mga paps. Mamaya ipapakita ko sa inyo yun, no? No, uh, i-deliver muna natin to kay Boss Renan. Tapos after nun, ipapakita ko sa inyo yung dalawang pair na lang na yellow face na naka-project pa sa Opa Dun Fallow mga paps. No, meron din tayong mga Opa Lutino, Sable.
At mga Belgium line na green perso. Kung interested ka, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Renan, sa pang ilang pagkakataon na ba? Tatlo? Apat? No, andaling kausap sobra. Sana lahat ng <laughs> mga kausap natin ay ganun kadaling kausap. No, so, uh, di-deliver ko muna to and mag-vlog na tayo mga paps. God bless you guys. Hmm? Wow, ano?
Napakagandang mga Opa Sable Lutino natin mga paps, no?
Yan, halo yan. May matured, may bata.
Ayan, no? Ang maganda dito pa, naka-split pa siya sa blue o par blue. Ibig sabihin, pwede rin siyang magbuga ng Opa Crimino mga paps.
So, ang gaganda oh. Yan, halo yan. May matured, may bata.
Yan ang pinakamalupit na Opa Lutino na sable pa. Tingnan nyo mabuti yung ulo at buntot. Ito naman, back to back Opa Yellow Face. Ayan, tingnan nyo kung gaano kaganda yan mga paps. Meron tayong solid color dito, no? Isang solid color at isang uh, U-wing. Ayun, oh, sobrang ganda mga paps. So back to back ha, Opaline Yellow Face. Kung gusto nyo ng ganito mga paps, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan, napakaganda oh. Oh, ang location natin ha, ay sa Commonwealth U T E X, Quezon City. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. At pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang mga paps. Huwag na huwag kang mahihiya. Ulitin ko, i-text nyo ako, tawagan sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan o, back to back Opa Yellow Face. Alright, no? So eto naman, pastel yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa. At isang freebies ko na yan. Yung nasa kanan, Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Ang maganda rito, naka-D N A na rin sila. Cock and hen, isasalang mo na lang. Alright, matured na rin. Pwede, pwede na talaga isalang. Sigurado pag sinalang nyo to, mag-iitlog na kagad to. No, dahil ngayon pa lang, ay nagmi-mating na sila sa ating cage. Alright, meron din tayong yellow face. Ayun o, U-wing. No, yellow face, possible Opa, possible Dun Fallow, D N A cock. And freebies na rin yung nasa kaliwa.
Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow, D N A hen. Yan, pina-D N A ko na rin yan mga paps. No, para sigurado, sigurado na cock and hen at dadami yung ibon sa inyo mga paps. Sure na sure na ang gender niyan. No, so matured na rin to. Alright, no? Nagmi-mating na rin sa ating flight cage. Pagkakuha nyo nito, sigurado matagal na isang buwan mag-iitlog na to mga paps. No, kaya naman, i-text o tawagan nyo na ako sa zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Alright? No, so kung medyo budget meal lang ang hanap mo, meron tayo dito na parisan, back-to-back Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Isang solid at isang uh, U-wing mga paps. D N A cock na rin to. Sure na sure na ang karga nito, isasalang mo na lang. At ito matured na rin, nasa eight months na to actually. No, kaya i-text o tawagan nyo na ako. Ito naman, nagaganda ang mga Opa Lutino Sable mga paps. Ayan o, napakaganda, grabe. Tingnan nyo yung ulo, pati buntot. Umaapoy. Tingnan nyo, wow, grabe yung buntot oh. No, parang, ano eh, kung tawagin nila, Bloody Mary o Cherry Line. Ayan yun, no. Sobrang ganda oh. Wow. Mm. The best, di ba? Quality dapat. Pag mag-alaga ka na lang, quality na syempre. Alam man alaga ka lang ng alaga ng hindi naman quality. Ayun oh. Kahit may stock lang yan sa aviary nyo, eh napakaganda niyan. Ang sarap sa mata. Yung grabe oh. Ooh. Ang ganda. Tingnan niyo yung ulo, pati buntot. Pulang-pula. Ayun, sobrang ganda oh. Ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo sa Facebook Messenger ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary.